So dito mga boss, ito yung problema niya, no? Kahit hindi isusi yung kanyang ignition switch, nagkakaroon ng power yung motor. Tapos isasalpak natin tong kanyang fuse dito sa pinaka main. Nagkakaroon ng power yung kanyang motor. Ayun, no? Taillight. Subukan natin i-off. May power pa rin. Ang nakikita ko dito mga bossing, yung kanyang backup, nagkakaroon ng supply kahit nakapatay na yung kanyang susian mga bossing. Ayun, no? Kita nyo? Testerin natin yung kanyang backup side na papuntang E C U.
Really? Sa ganda ng mo? Sa ganda ng boses mo?
Nagkakaroon ng supply yung mga bossing kahit nakapatay yung susian. Ilagay natin yung crocodile clip sa negative kasi positive supply itong, ayun, no? Kahit naka off yun mga bossing, yung susian. So ang gagawin ko, babak, puputulin ko tong galing backup papuntang E C U mga bossing, saka mamamatay yung supply ng motor. Ayun, no? So dito mga bossing, aalamin natin kung saan nagko-contact yung mga wirings nito. Uh, aalamin natin baka yung kanyang relay is may problema or yung kanyang mga wirings is nagko-contact dun sa kanyang pinaka-accessories line. So aalamin natin mga bossing dito sa kanyang harness. Tapos kapag nalaman natin, ituturo natin sa inyo mga bossing.